Lalabas. Alright. Ayan naman guys. Ito naman yung uh, mga twelve year old Aviarch na itinanim ko guys. At ito ay uh, nakasurvive din ng bagyong Odette at Super Typhoon Yolanda. Ah, di ba? So dalawa to, patay na yung isa. Ito na lang yung isang natitira. So yan yung mga bunga niya guys. Ayun, for harvest na to. Ah, bilog na bilog, laking laki na. Uy, hinog na. Mm. Lapit ng mahinog guys. Yun. Ang lalaki. Grabe ang lalaki, no? So babalikan ko na to. Uh, sunod na araw or ano. Ang laki nito guys, oh. Silang kilo to. Malaki-laki to. For harvest. Yun. Ito, ito. Ang laki din, oh. Wala pang ano to guys. Partida pa to. Wala pa tong ano ha. Wala pa tong uh, commercial fertilizer. Yun, oh. Ito dalawa, lalaki. So makaka-harvest tayo. Pwede nang, pwede ko na tong harvestin eh. Kaso di ata magkasya dun sa sasakyan ko. Yun, laki. So harvestin ko na lang to. Pati ito, oh. For harvest na to eh. Hmm. For harvest na to. Dalhin ko na lang to. Post ko muna guys ha. Babalikan ko kayo. Ayun na guys. Ayan, nakakuha na tayo ng kutsilyo. Hmm. Buksan natin to guys. Ayan, ganito natin para magamit natin. Yung sako na to, baka magamit pa natin. Next fruiting. Next season. So twelve years ago na to guys. Simula nung nagtanim ako nitong Aviarch na to. Kumita ako isang puno dati nito ng uh, uh, six thousand plus eh. Sa isang puno. Eh dalawang puno to. Ito dati isa. Kaso bali nung bagyong Odette. Kaya ano, wala na, hindi na lalabas sa sako. Kasi sobrang laki. Hmm. Ako. Hindi na lalabas sa sako. So, kailangan talagang kailangan kong kailangan kong putulin. Ayan, lumabas sa sako. Wala. Ayan oh. Ayan, lumabas sa sako. Kaya ang gawin ko na lang is putulin na lang to guys.
Patuluin ko na lang muna. Ayan o. Tulo, tulo, tulo. Saan ko siya dadalhin? Wala, ito pa isa. Harvestin ko na lang to. Kasi pang harvest na talaga eh. Yan yung palatandaan pag for harvest na guys. Pakita ko sa inyo yung mga diskarte. Ayan. Ayan yung mga diskarte. Para sa akin lang, yan yung, yan yung napapansin ko eh. Pag medyo malalayo na yan, yan, hiwa-hiwalay na yan, goods na yan. Hindi na kailangan bilangin kung ilang buwan. Kasi kailangan kasi ito bibilangin eh. Kaso hindi ko na nabilang. So tansya-tansya na lang pag tiningnan na lang yung mata pagka ano na. Wala na, hindi na lalabas sa, ayan ang lumabas sa sako guys. Sobrang laki eh. Hmm. Sobrang laki. Mga ilang kilo siguro ito, mga twenty kilos ito sigurado for sure. fifteen to eighteen. Ayan yung timbang nito sigurado. Yun, may lima sa duha, tulo, upat, lima. Guys, lima ka Aviark. Lima ka Aviark. Aviark sweet, sobrang tamis, no? Arang katamis. Lima kabuok guys. Ang lalaki. Ayan ang ayaw lumabas dun sa kanyang sako. So nasa more or less mga twenty kilograms, eighteen to twenty, fifteen ganyan. fifteen or sixteen or fourteen kilograms to bawat isa. Yan yung mga ano guys, Aviark natin, no? Nag-iisa lang yan. This is twelve years old, no? At hindi tayo nakapag-propagate sa haba ng panahon. Nagbukumoko na tayo, nalugi na tayo sa bukumoko at marami na tayong business na nalugi. Pero dito hindi natin na bigyang pansin guys yung yung uh, malaking uh, opportunity, no? Napakalaking potential. So some twelve years ago nagplano na ako, nag uh, seedling na ako, kaso napabayaan kasi nga na tabunan ng ibang plano. So this time, siseryosohin na natin guys kasi meron na tayong kaunting backup. Dati kasi wala pa tayong gaanong backup kaya napabayaan at uh, wala tayong pang-maintain sa mga seedlings. At ngayon, this time guys, eh ano, wala pang ano yan guys, wala pang mga fertilizer yan. The best, pero grabe sobrang laki, no? So titimbangin natin pagdating diyan sa sa ano. Kaso problema ko yan, hindi magkasya sa sasakyan yan.
Tayo tayo dito ngayon. So yun naman na guys, at uh, thank you, thank you for your support. Bye bye.